Huling alaala ay putok ng baril; Kasabay ng mga tambol na kumitil. Sa aking pagiging martir tumigil; Ang iyak ni Inang Bayan ay nasupil. Nagising ako sa ibang panahon; Panibagong buhay at pagkakataon. Aking rebulto ay nasa mga poblacion; Subalit bakit Ina, ikaw parin ay nakakulong? Taong 2024, Mga mamamayan ay maluntay at nabanat; Namatayan ng pangarap, araw ay sumikat. Matapos ang hirap at aping tunay na masaklap, Mga tao sa paligid ay buhay na patay. Humihinga naman pero nawalan ng malay; Kaluluwa ay unti-unting nahigop ng media, Teknolohiya na panandaliang aliw at ligaya. Nabingwit ang utak kaya oras ay di alintana; Buhay na binubuo ay nasa isang malaking bula. Sinakop ulit tayo ng dayuhan; Kapwa Pilipino naglolokohan. Sa korupsyon tunay na batikan; At sa pagbatikos ay nagdunong-dunungan. Bakit nga ba mahirap pa rin ang Pilipinas kung wala namang lason galing sa labas? Ginapos lang natin ang ating sariling lakas; Mga bagong mananakop sa lahi natin nang-aahas. Tara at pugutan natin ng ulo ang may pakana; Kailangan malaman ni Bonifacio ang sumpa. Binuhos ang dugo sa lupa pero winalang hiya. Sino ka man, dugo mo ay ilalatag sa parehong lupa. Kapatagan mo ay banal at pinagpala. Ang sakripisyo ng mga bayani ay tila pagpako kay Kristo iligtas ang naniwala. Gayon din ililigtas ang dati nang naging malaya. Ang rebolusyong isinisigaw ay kitilin ang taksil, handang pumatay ng sariling lahi para tumigil. Daing ng mga nauna ay daing pa rin ng pilapil. Mga hangal sa kaharian ng inang bayan, oras ng kumitil. Tatlong uri ng hangal ang dapat pating lubusan. Una ay taong magnanakaw ng buwis at yaman ng bayan. Susunod ay mamamayang kalaban ng batas may kasamaan. Huli ay lahat ng may malay pero walang pakialam. Kayo ang kanser sa lipunan sa loob ng isang siglo. Pilipinong makasarili at walang galang sa mga ninuno. Oras na upang ang hari araw ay kumalekta ng dugo. Sa huling tilaok ng manok ay iupo ang tunay na pinuno. Ang pagiging Pilipino ay wala sa lahi. Ang pagiging Pilipino ay damdaming pinili. Ang matinding pagmamahal sa lupa ang sarili. Isusulong ang pagkakaisa hanggang sa dumami. Tunay na pag-unlad ating mararating. Wala nang sakit at tayo ay gagaling. Walang pipigil sa balak na pagningning. Banal na watawati ng muling iusbong ang sining at kultura. Ang kayamanan natin ay hindi magmimina. Lahi nating malikhain ay tunay na ganda. Walang presyo ang susukat sa iyong halaga. Sinakop ulit tayo ng dayuhan. Kapwa Pilipino naglolokohan. Sa korupsyon tunay na batikan. At sa pagbatikos ay nagdunong-dunungan.
Bakit nga ba mahirap pa rin ang Pilipinas kung wala namang lason galing sa labas? Ginapos lang natin ang sariling lakas. Mga bagong mananakop sa lahi natin nang-aahas. Paano kaya ako tatanggapin ng mundo kung ako si Pepe, si Adan at si Kristo? Kamatayan bahagi ng aking mga testamento. Ako ay ako, nagbabalik sa isang pangako. Mailigtas ka at mapalaya. Isip mo ay maging payapa. Liwanag mula sa mga salita. Handa akong mamatay sa sumpa. Kung hindi mo ako lubusan maunawaan, wika mo ay wika ng mga dayuhan. Mapagbalat kayo, dapat nabalatan. Pilipino ka kung pinili mo ang bayan. Sinakop ulit tayo ng dayuhan. Kapwa Pilipino, naglolokohan. Sa korupsyon, tunay na batikan. At sa pagbatikos ay nagdunong-dunungan. Bakit nga ba mahirap pa rin ang Pilipinas kung wala namang lason galing sa labas? Ginapos lang natin ang ating sariling lakas. Mga bagong mananakop sa lahi natin nang-aahas.